FranSeth konfirmado na nga na baby ang tawagan nito. Seth inamin na baby nga siya ni Chin. Alam naman natin na alagang-alaga nga ng FranSeth ang isa't isa kaya di nga raw malabo na baby ang tawagan ng couple. Maraming ang fans ang kinilig matapos mapanood ang isang video kung saan iinom ng gatas si Seth at tinanong ni Chin na, "Baby ka ba?" At sumagot naman si Seth na, "Oo, baby mo." Narito nga ang video at panoorin natin. Talaga nga namang parehas kinilig ang couple sa sweet moment nila na ito at syempre pati ang mga fans ay hindi na nga raw kinakaya ang kaswitan ng couple. Kahit anong gawin at sabihin nga raw ng FranSeth sa isa't isa ay talaga namang umaani ng maraming komento at agad-agad na nagte-trending sa social media.